Nagsagawa ang Police Regional Office three ng sunod-sunod na operasyon na nagresulta sa pagkakakumpiska ng kabuuang six hundred forty na iba't ibang uri ng mga baril at pagkakaaresto sa six hundred ninety na individual na sangkot umano sa mga kasong may kaugnayan sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at iba pang batas kaugnay ng ilegal na baril. Ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo, ang nasabing tagumpay ay patunay ng masinsin at maagap na paghahanda ng kapulisan sa pagpapatupad ng election gun ban na nagsimula noong January twelve at nagtapos noong June eleven, twenty twenty-five. Ito ay bilang tugon anya sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palakasin ang presensya ng pulisya sa mga komunidad kaya pinaigting ang kampanya laban sa ilegal na pagdadala at pagmamay-ari ng baril sa buong rehiyon ng Gitnang Luzon. Hinikayat din ni Fajardo ang mamamayan na patuloy na makipagtulungan sa pulisya sa pamamagitan ng maagap na pag-uulat ng mga kahina-hinalang aktibidad, lalo na ang may kaugnayan sa ilegal na baril. Maaaring i-report ito sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya o sa pamamagitan ng opisyal na hotline at social media platforms ng kapulisan. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.